Sir, yung sinabi ni Senator Trillanes, indication ba yon na threatened pa rin at sa tingin nila malakas pa ang Duterte forces kaya kinakailangan mag-unite ng opposition and other groups?
Baka ganun ang pagtingin niya. Baka ganun ang pagtingin niya. Bakit, so, hindi na sila maging opposition, yung liberal. Magiging administration na sila kung mag-unite sila with Malacañang. Di ba? So, maging administration na sila. So, gusto nilang gawing opposition ngayon yung mga Duterte.
So sa tingin niyo, malakas pa sa tao si dating Pangulong Duterte?
Napakalakas. Napakalakas pa rin. Kung basehan mo yung survey, napakataas ang survey sa kanila.
Pero
At ikaw mismo, kahit na magtanong ka sa mga ordinaryong tao, palagi sinasabi ng mga tao, bumababa ako. At sinasabi, "Sir, sana bumalik si Pangulong Duterte pagka-president, sir. Gusto namin patuloy niya yung ginagawa niya." Ayun, palagi narinig ko, ha. Not porque I am an ally of President Duterte, kundi may personal experience lang yan pag nandun ako sa baba. Kausap ko yung ordinaryong tao.
Kung sakaling makipag-join force yung pink forces sa Marcos administration, ang sabi mo nga, o paano, magiging admin na ba sila? Pwede ba na ang Duterte forces ang maging panibagong opposition?
No choice.
Ganun na mangyayari, sir?
No choice. Ano bang mangyayari? Ano bang mangyayari dyan? Wala nang opposition. Nandun na yung mga yellow, mga pink kasama na sa Malacañang. So, paano ma-fiscalize yung affairs of the state kung walang opposition?
Opposition.
So, at saka, ang tao naman ang nagtitingin dyan eh. Kung gusto nila yung Duterte bloc ay magiging opposition, parang nasa tao yan kung anong gusto nila sa mangyayari dito sa Duterte bloc, kung magkakaroon ng ganung kalaking Duterte bloc.
So pwede nga, sir, yun na mag-emerge ang bagong opposition at ito yung Duterte forces.
That is kung makipag-align ang Malacañang sa mga yellow, sa mga pink. Ganun talaga mangyari because kung mag-align sila, ibig sabihin, wala nang opposition.
So paano yun? Kayo ngayon nasa admin sa Senate, pwedeng...
Eh, depende yan kung ano sabihin ni Pangulong Duterte. Sabihin, "Oh, mag-opposition na tayo. Sasama talaga ako." O, kung sabihin niya, "Huwag, neutral lang tayo." Ah, nandiyan ako. Hanggang kuwan lang tayo, fiscalizing lang tayo for mga national interest issues. Hanggang dyan lang tayo. Hindi tayo kuwan, hindi tayo opposition. Depende na nga kung what will develop.
Okay, Mayan, follow up.
Do you see VP Sara as a strong opposition leader?
Posible. Posible, pero hintayin na lang natin kung anong magiging stand niya dyan dahil sa ngayon, wala man siyang official statement na she's going to lead the opposition. Wala pa naman siyang sinabing ganun, di ba? Hintayin na lang natin.
Pero once mag-unite yung pink, yellow, and Malacañang, sir, do you think it's time, nakikita nyo ba yung possibility na liligawan nyo si VP Sara to lead naman your group, sir? For you to be united as well.
Ganito yan eh. Kung mag-align sila sa Malacañang, ano pang purpose? Bakit sila nag-join forces sa Malacañang? Di ba para hadlangan ang Duterte? Oh, so pag gano'n, hadlangan ang Duterte, so obvious na opposition na ang Duterte niyan pag gano'n ang sitwasyon. Di ba? Sabi nga, sabi ni Trillanes, kailangan hadlangan nila itong mga Duterte, mag-unite ang yellow, pink at saka ang Malacañang. So, ano pang mangyayari ngayon?
So if they unite, who will lead your group? Will it be VP Sara or former President Duterte?
Nasa kanilang dalawa na lang sila mag-usap kung sino.
Pero kung kayo, sir, sino yung ipupush nyo, sir, na mas tingin nyo mas malakas na magli-lead ng grupo nyo?
Silang dalawa, parehong malakas yan eh. Parehong malakas.
Any of them. Any of them, sir.
Any of them. Any of them.